Ayan, good morning guys! Happy Monday! Alam niyo ba, gumawa ako ng dishwashing liquid kasi naubusan na ako. Actually, ako lang nagawa ng sarili kong dishwashing liquid. Mas menos kasi kung order ka sa Shopee, tapos ikaw na ang gagawa. Ito. Ito yung nagawa ko na nung mga nakaraan. Ayan, konti na lang siya. Ito yung ngayon. Kailangan lang konting alog-alog mo siya para matunaw ng tuluyan. Mga mamaya lang tunaw na to. Magiging ganito na to siya. Ayan o. Diba? Ito, tinutunaw ko pa lang. Mamaya tunaw na to guys. Ayan, ganyan siya. Ayan, para nakakatipid ako. Tapos, naglalagay na lang ako dito. Ayan. Diba? Sasalin mo na lang dito. Pag medyo malapot, tatagdagan mo pa siya ng tubig para mas medyo makatagal yung gamit natin guys. So, ayan. Ito yung gawa ko ng isang araw. Ito yung ngayon.
Ayan. Malakas kasi tayo guys sa dishwashing liquid. Ayan. Konting alog-alog. Mamaya lang tunaw na to guys. Tapos mawawala na yung bula. Katulad ng isa. Ayan. Ganyan. Aalog-alogin mo lang. Kung mas maigi, meron kayong timba, lalagay nyo dun, tapos hahalu-haluin nyo pag tunaw na tunaw, tsaka nilalagay. Ako hindi ko na nilalagay, dinidiretso ko na dito. Kasi mamaya naman din tunaw na to. Para isahang trabaho guys. Ayan, kasi konti lang naman yun. Pang isang ganito lang talaga, pang 1.5 liter lang. Ayan. Ayan na yung finished product natin guys. Ganun tayo sobrang katipid. So ayun guys, samahan niyo na ako ngayong Monday. Marami tayong ganap. Bibigyan ko kayo ng konting mga ganap namin dito sa barangay, sa resort, tsaka dun sa pamangkin ko. Okay guys ha, pakisamahan niyo na ako. Ayan guys, medyo nagliligpit tayo dito sa kusina ha. Medyo naipon na yung mga plato na naghugas ka ng pinggan, nakataob. Medyo dumami na siya. Punta tayo dito sa poolside. Naglilinis kasi yung asawa ko. Check natin saglit. Meron kami event kahapon. Ayun, swimming. Ayan yung mga basura. Ilalabas siya mamaya kasi bukas ko sa ano ito. Ayun guys, ako naglilinis ng pool. Nakabukas yung motor para malinis kasi kahapon nga madaming tao yung nag-swimming. Ayan. Punta tayo dito sa area. Hindi pa siya masyadong malinis kasi wala pa si Brian. So malilinis to ngayon guys.
Ayan. Ayan yung mga lobo. Yung mga lobo na ano. So, ayan. Naglinis yung mga upuan na ginamit. Isusoli yan sa barangay kasi hiniram yan. So, hindi pa malinis ngayon guys kasi wala pa si Brian. Hintayin natin si Brian para makapaglinis. Nagpalagay nga pala ako ng CCTV. Ayan. Nagpalagay ako ng CCTV kasi alam niyo ba guys, lagi na lang nasisira <laughs> yung ano ko, yung ano ba tawag niyan, microphone. Lagi na lang may nakakabagsak. So, nilagyan namin dito ng CCTV kung nasaan yung video okay. Para at least malalaman ko kung sino yung nakakabagsak ng ano ko, ng microphone para in case mapapacharge namin sa kanila kasi parati na lang ganun eh. Lagi na lang kami nasisiraan ng ano, microphone, nakakailang microphone na kami nababagsak ng mga renti, hindi namin napapansin kung sino, di ba? So ngayon, kailangan namin may CCTV para makita kung sino yung nakakabagsak at papacharge namin sa kanila guys. Ayan. So, natin yung TV natin. Medyo marumi pa ngayon kasi mamaya maglilinis si Brian. Hintayin lang natin si Brian, 8 o'clock. Nandito na yun. Ayan, sabi natin guys ha. Pati itong banyo, saka pati itong ano, kitchen. Ayan, kitchen. Maglilinis pa tayo dito guys ha. Nalaglag kayo guys. <laughs> Nalaglag ang aking cellphone. So ayun, wait. Ililigpit lang natin yung mga ginamit nung nakaraan.